Tyang Amy, happy na happy sa love life ni Kimmy. Buong week, hatid sundo yan ni Paulo. Mahal na mahal niya talaga ito. Tuwa si Tyang. Siya na rin ang tumayong mommy simula nang pumasok si Kim Chiu sa Showtime. Saksi siya sa mga pinagdaanan ng aktres. Kita din na full support si Tyang Amy Perez sa bag business ni Kimmy. Palagi niyang piniflex sa social media. Ramdam na ramdam mabuti ang puso ni Kimmy. Lahat ng mga nakakasama sa trabaho ay maganda ang turing sa kanya. Ayon nga sa mga komento, naalala ko tuloy noong Mother's Day na ikwento ni Kimmy na halos lahat ng kaibigan niya ay mami na o mas may edad sa kanya. Isa sa dahilan, bata pa lamang ito ay ulila na siya sa mami. Namimiss niya na magkaroon ng isang ina na maitatawag. Ayon pa sa isang komento, she really deserved na maging masaya ulit ang puso. Gets natin na hindi siya padalos-dalos. Talagang kinikilala niya ng lubusan si Paulo. Ganun naman kapag mga girls, diba? Makilatis, lalo na ito, galing siya sa masakit na breakup, cheating issue. Tawang-tawa nga rin kami sa sinabi ni Meme Vice noong pinahulaan niya si Paulo kung siya na ba ang the one. Sana nga, dahil sobrang dami ang naghihintay na magkatuluyan silang dalawa at maging masaya, bumuo ng pamilya. Sa tamang edad na rin naman sila. Anong sa inyo rito sa inyong update na naman? Happy na happy din ba kayo sa KimPau?